Magandang hapon mga ka-Earthlight. Ngayon, tignan natin yung mga warrior natin dahil mamaya ilo-loading natin ito ng Tarlac sa FPR Club. Check lang natin. Ayan sila oh. Yan. Medyo nangungulat siya. Mukhang peace din siya, Earthlight. Ayos naman yung katawan. Siya. Nawa, magtuloy-tuloy yung ganda ng mga lipad nila. Makatagos sila hanggang dulo. 7 laps na magiging laban nito. Training pa lang tayo. Balak din natin silang isali sa fundraise ng motor. Yan yung mga ibon natin dito. Yan. Kunin din natin yung isa. Ito yung isa natin, si Japan. Si Airflight 43 N. Sasali din natin sa mini fun race to. Dalawa lang yung warrior natin na nawa makadulo hanggang ma-entry natin hanggang dulo. Black checkered na may soksok na isa. Yan. Kidlat. Ang liit lang na ibon. Medium size. Si Airflight 43. Saka si Airflight 19, sila ang panlaban natin. Sila yung training natin ngayon sa FPR Club. Ayan.
Abangan nyo kung abangan natin sa paglipad nila, no? Iba-vlog natin to tuloy-tuloy hanggang dulo. Nanawa magtagumpay sila sa labang ngayong North Sector. Hanggang Claveria ang final lap na magiging laro na ito. I-entry din natin sila sa fundraise ng motor. Sir Plate 19 nakasali sa fundraise, mini fundraise. Medyo mahirap na ibon to eh. Ayaw niyang hinahawakan. Black check. Mailap. <laughs> Ayan.